Power down, maghanap kami ng tarsier.
Puta na, tarsier, walang tarsier, tarsier dito.
Tarsier, meron.
Ayoko na.
Ha? Malapit na oh. Pinawis.
I give, give out.
Pawis na pawis ka na, papunta pa lang ah.
Tignan mo naman yung dadaanan mo, oh.
Hmm, sige. Oh, yan.
Ito, ito.
Ha?
Kapit.
Kapit. Kaya mo yan.
Para ko. Gagi ka.
Oh, sige. Diyan, likod.
<laughs>
Hmm.
Ah.
So yun guys.
Eh.
Hahanap kami ng tarsier. Sige, hawak.
Hmm.
Kapit ka lang, kapatid. Ah. Yun.
Dito na.
Hmm. Yun oh.
Oy.
Yun oh, ingat dyan. Ayan na. Suba.
Ah!
Hop, huwag maingay.
Uy, gagi! Ang ganda!
Huwag maingay, huwag maingay.
Holy shit!
Dito pa, dito tayo.
Hmm? Hindi, lalim yan, oh. Sobrang lalim yan, oh.
Ah! Oh!
Sobrang lalim yan. Alam mo.
Uy, gagi!
Doon, doon, punta doon.
Panalo!
Wow. Sarap maligo dito, guys. Ah. Oh. Ito yung
Solid!
ilog.
Woo!
Napakalinis, guys.
Solid, boy!
Solid.
Solid yung paghirap!
Oh, lublob agad.
Ah! Maligo ako!
Ligo ka.
Tara, solid mo pa ba?
Lah, yun oh.
Holy shit!
Tumalo, no?
My brother! Ah! Ta?
Sobrang lalim to, guys.
Ita? Ah!
Lalim yan.
Champion!
Yay!
Ang ganda!
Maligo ako! Paano mo ha?
Oh, dito lang ang mali maliit.
Gagi, ang ganda!
Eh, kaya malibang mo sa babaw.
Ay! Shit! Holy mother!
Ria, dito ka, Ria. Dito, mababaw.
Okay.
Ah!
Tingnan mo muna, baka malalim.
Walang tsinelas?
Oh.
Wala ko makita?
Wala dito bubong.
Wala. Dandahan lang. Baka may matulis na buti.
Ha?
Sige, lakad pa doon.
Ayaw.
Mababaw yan.
Yay!
Dito, dito!
Nice!
Sheesh! Ang ganda!
Ano, Clark?
Waterfalls!
You know.
Wow! Oh my God! Dito, dito!
Huwag ka magtsinelas, di.
Huwag dyan, Lia, malalim. Dito lang.
Tara!
Dito tayo.
Ito ba mga tata?
Ah.
Dive na agad!
Huwag magtalon, baka malalim.
Yay, dive! Clark, dito ka, Clark.
Sukatin niyo muna. Oo, oo, oo.
Ay, gagi, gagi!
Oo.
Gagi!
Oo, lampa.
Ay!
Ang lalim!
Huwag ka maghawak-hawak, Clark. Malaki ka.
Anong lalim mo? Hindi kaya. Tabi-tabi-tabi, karya. Tabi-tabi. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po!
Tabi-tabi po.
Sige dyan.
Kaki!
Swimming lang po.
Huwag ka ma... Sige. No, no, ma...
Chinelas ako.
Ha?
Chinelas.
Huwag na. Okay, chinilas ka.
Ah!
Ay!
Oh!
Baka mag-tsunami kasi pag...
Chinelas!
Ah!
Chinelas!
Di na lang ako naliligo. Natatakot ako pa may lag. Tara! Tayo!
Hoy, huwag ka dyan, Clark. <laughs>
Para ka lang naman sa salbabida dito, Clark.
Oh. Marunong si Justin maglangoy. Swimming pool. Talon! Gina! Justin, kabalo. Kabalo. Clark, huwag ka maghawak-hawak, Clark. Kaya ang laki mo, Clark. <laughs>
Bye! Bye! Bye!
Wala na, bulabog ng mga lumot, oh. <laughs> Sige na, day. Ha. Hurot ang tubig nigtala mambak ni ron. Pag. Nawa.
Basta tubig ah. Yojen, ano ane? Yojen.
Bakit?
Pagtunga ko madugo-dugo.
Sa una.
Baba ka no. Ingat ka kan kasi mga bagi mga.
Kay Zay.
Dahil yung ulan no kay ko no. Diba? Pagtunga mo na no. Para ko na babaw.
Tay! Tay!
Wala naliguan nila.
Pwede ra ko dire magdatag isa buong litson, no? <laughs> Mura ra man dagat.
Ado mga hindi pa init. <laughs>
<laughs> Pag. <laughs> Islope man kayo. <laughs> Wala na.